Ay!
Oy, hello.
Ay, ang tawag na to, meron tayong good news.
Ano?
Pa-picture tayo, magpa-picture tayo.
Saan?
Magpa-picture tayo sa Oli Studio.
Okay.
Magpa-picture tayo mamaya. Papalitan na natin yung profile picture natin.
Mas lalo gagwapo ako doon.
Hindi natin sure kung pogi ba yan o ano.
Yeah. Ay, puta ka, may pustiso ko eh. Gago ka pala eh. Ang dami nga naghahangad sa akin eh.
So guys, ayan, nandito na kami ngayon sa favorite namin na photo studio. Ayan ang Oli. Yan, pag-maari yan ng uh, kaibigan ko, parehas kong kaibigan sila isa tsaka si Gian. Antayin natin sila. Tapos, mm, sila, ngiti ng ngiti.
Gwapo eh.
<laughs> Nagkangibi lang ngiti na lang ngiti, di ba? Samahan nyo kami dahil magpo-photoshoot kami dahil nga papalitan na namin yung profile namin. Ilang taon na din yun, ila, ah, apat na taon na yun na ayun yung profile pic namin. So papalitan na namin yun.
Tsaka, gagwapo, gaganda pa. Okay.
Sino? Ikaw?
Siyempre ako, sino pala.
<laughs>
<laughs>
Ayan. Congratulations! three million na tayo!
Oh! Three million na.
three million yung followers na natin.
Uy, uy. Thank you, Lord.
Yes.
Maraming salamat sa inyo.
Ayan. Ano masasabi mo sa kanila? Ano sabi mo?
Maraming maraming salamat sa iyo sa mga nanonood. Hindi nyo kanais-nais na malaman, nalalaman ninyo sa akin.
<laughs> Na, te, nasan yung, nasan na naman yung pustiso mo?
Kaya maraming maraming suporta sa inyo sa akin. Gago ka pala eh. Pang big time lang yun pag sinusuot mo. Pagmalakasan, kunyari, pupunta ka ng kasalan, pupunta ka ng mga...
Ano yan? Damit?
Paggago, maganda yung paglabas mo.
<laughs>
Uy, tapay, putang na, pogi.
Pogi? Uy, pag ganyan pangit.
Hello? O siya, hindi, pogi din, gago. Tangina mo, hayop ka. <laughs>
So, ayun guys!
Putang ina mo, hayop ka.
<laughs> Nakauwi na kami. Tapos na kami magpa-picture. Ayan, tapos na kami magpa-picture dahil nga syempre makapalitan na yung profile pic namin. 'Di ba ilang taon din yun na, na ayun yung profile picture namin. So, syempre gusto rin namin magpasalamat sa kaibigan ko. Ayan, Liza. Maraming maraming salamat sa Oli Studios. Ayan, kay Boss Gian, maraming maraming salamat. At uh, sa mga taga-Olongapo dyan na gusto magpa-picture at gusto ma-capture yung mga special moments, mga special events sa inyo. At syempre, maraming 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 salamat sa tatlong milyon Sa tatlong milyon na mga followers namin na naniniwala sa amin at uh, sa tatlong milyon na patuloy na nagbibigay ng kasiyahan, pagsuporta, ayan, dahil tuloy-tuloy ang kasiyahan, tuloy-tuloy ang kulitan natin, guys.
Pagsusuporta sa amin. Yan.
Maraming maraming salamat.
Okay. Ay, sama.
At lalo-lalo sa mga unang-una talaga na sumuporta sa amin, guys.
Yun.
Yung unang, sabi, unang one hundred yan ng lahat na sumuporta sa amin.
Oo.
Maraming maraming salamat. Pero ngayon ay tatlong milyon na tayo.
Salamat. Now, we love you. <laughs>
Ayan, maraming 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 salamat sa inyo, guys. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, Lord.
And God bless you all. Sana maging uh, matagal pa yung pagkasama natin, yung kulitan natin, guys.
And we hope,
Maraming maraming salamat.
we hope God bless you.
So yun lang muna for today.
God bless, God bless. Thanks, Lord.